俺に何の用だ？
用はない。一目見ておきたかっただけじゃ。わらわも参加する戦争の引き金となる男を。
いい見せ物だな。
今用は済んだ。
おい、今の話は本当か？
嘘などつく理由がない。そうじゃ。彼はそなたに怒られると憂いておったぞ。
エースさん、あの女、今何と。
弟がここに来ていると。
あんたがいつも話してくれる麦わらの子かい。無茶な。
Okay, ngayon mga kaibigan, papunta nga pala tayo sa kinaroroonan ni Ace, no? Yun, oh, kita nyo naman yun, no? Dahil nga nabalitaan ko na dito daw siya nakakulong. At kailangan ko siya iligtas bago pa siya bitayin, no? Nakapunta nga pala ako dito dahil dito sa Vivre card niyang iniwan niya sa akin noon. Kaya ngayon, pupuntahan natin siya. Okay, tara tara, malapit na ako eh. Wait lang, kakain muna ako. Ay, di pa pala makakain to. Sige, pumunta na ako dyan. Ililigtas na kita, Ace, antayin mo ako. Yun, oh, malapit na ako sa Impeldown, no? Ilang araw na ako nagbabangka dito eh. Yun, oh. Grabe, napakalaking kulungan to ah. Parang mahirap pasukin to ah. Oh, tingnan nyo naman yun, oh. Grabe, napakalaking kulungan yan. Mahirap makulong dyan. Naku po, paano tayo makakaalis dito? Ay. Yun. Ay, ngayon kakain muna tayo bago tayo pumasok dyan para may lakas tayo, no. Yun, oh. Hoy, kainin mo yan. Ba't tayo makainin? Yun. Ay, busog pa pala. Ah, sige. Ah, saan ba nakaturo to? Dito daw, diretso daw sabi ng Vivre card niya. Grabe, parang, ba't parang walang bantay? Akala ko ba kulungan to? Sige, bahala na nga yan. Sabi, diretso daw eh. Uy, naglalag na ako ah. Uy, grabe. Ano yun, mga Marines ba yun? Grabe, ang daming Marines oh. Talagang inaabangan nila ako ah. Pero kahit na. Para sa iyo, Ace, papasukin ko to. Ililigtas kita dyan kahit ano mangyari. Okay, ngayon, pupunta tayo doon. Teka lang, sino ba yun? Uy, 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 si Kizaru. Grabe, nandun si Kizaru par. Grabe pre, nandun si Kizaru. Kailangan mag-ready tayo doon.
Yun oh. Kizaru. Ayun siya oh. Parang aatake siya sa akin. Kailangan makapasok tayo ng mabilisan. Ayun siya oh. Ops. Baka bigla akong barilin. Ano tol? Uy! Diyan siya sa likod ko. Grabe, takbo, takbo. Takbo, takbo tol. Agay, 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 agay. Gatling gun. Ubus kayo sa akin lahat dito ha. Makukulit kayo ha. Ito pa oh. Grabe, nautakan natin si Kizaru tol. Nandun siya sa kabila. Kala nyo ha. Ano? Taka dito oh. Agay, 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 agay. Oh, ano? Laban. Kala nyo naman may palag talaga kayo sa akin. Ano tol, Kizaru? Hanggang dyan ka lang ha. Ano kala mo? Nautakan kita no? Pinapunta kita doon. Tapos dito naman pala ako pupunta. Alright. Ano tol ha? Sasabi ko sa iyo eh, oh. Kahit ano mangyari, ililigtas ko yun si Ace. Dahil siya lang ang kapatid ko dito. Okay tol, medyo marami sila. Kailangan natin mag gear 2. Okay, gear 2. Yun oh. Angas na ito tol, oh. Ito, Gatling, Jet Gatling. Tatatatatatatatat. Ubus yan sa akin tol. Ubus to. Kawawa to. Oh, ubus yan. Okay ngayon tol, tapos sa akin sila lahat dyan. Tingnan mo ha. Tatatatatat, talagang ililigtas ko sa Ace tol. Uy, nawala yung gear ko. Napagod na siguro to si Luffy pero bahala na. Lagot kayo lahat sa akin tol. Ay no. Okay, sino yun? Sino yun? Sinipa ko ni Kizaru tol. Ay, takbo. Tatatatatat. Grabe, kailangan natin gumamit ng haki tol. Okay, gagamit tayo ng haki. Okay, sige. Kahit di pa ako sanay di sa haki na to, pero gagamitin ko oh. Ano, ano ha? Ano? Eto, gigear 2 tayo. Ano ha? Bagang! Ang lakas oh. Boom! Ano ha? Ano ha? Ubus kayo lahat sa akin dito tol. Ano tol ha? Isa ka pa. Okay na, wala na sila dito sa pintuan oh. Bagang, kawawa. Pakak. Ano tol ha? Wala na, di nyo na ako mapipigilan dito. Ano kala nyo ha? Nasaan na kayo? Isa ka pa dyan, Kizaru. Nandiyan ka pa talaga pumwesto sa taas ha. Lagot ka sa akin. Pakak. Boom. Ano?
Ano, tara dito. Agay, nabasa ako. Ano kala nyo sa akin ha? Ano ha? Ayun oh. Pakak. Kawawa. Hanggang dyan lang kayong lahat sa akin. Di kayo uubra dito kay Luffy. Yan po ano. Ang ginagawa mo dito sa gilid ha? Apoy lang yan. Di nyo ako madadali dyan no. Pakak. Kawawa. Eto pa oh. Ano, Admiral ka, di ba? Boom! Sunog. Sunog siya mga kaibigan. Grabe, napakalag ko na. Pero okay lang, at least malakas tayo. Ano, ikaw pa? Ano? Gusto pang sumunod sa kanila? Ano, boom! Sa pool. Kawawa, walang laban. Okay ngayon, dahil wala na sila, wala na nakaharang. Baba na tayo. Yun oh, pakak. Okay. Asa ka na, Ace? Sigurado, andito kasi pinakailalim to eh. Imposibleng wala siya dito. Yung mga malalakas yun nandito eh. Eh si Ace, malakas naman yun eh. Siyempre, kapatid ko yun eh. Kaya ngayon, baka nandito yun. Yo tol, asa ka na? Uy. Yo tol, asa ka na tol? Nandito na ako sa'yo. Parating na ako dyan, ililigtas kita. Ace, asa ka na? Tol, asan si Ace tol? Nandito ba siya?
お前さん、麦わらのルフィだな。
ああ。
今しがただ、すぐ追え。エースさんはリフトで連行された。行け、急げばまだ間に合う。
おさん誰？